Xian Lim, nakitang kasama ang bago niyang girlfriend sa isang bar sa Boracay? Kahit pilit pa rin na iginigiit ng Kimchi fans na hindi pa hiwalay si Kim Chiu at Xian Lim, heto nga at kumpirmadong may ibang babae na si Xian Lim. Kalat sa buong social media ang larawan ni Xian Lim na may kasamang babae sa isang bar sa Boracay. Isang netizens nga ang nagbahagi ng naturing larawan at agad naman na trending sa online. Yun nga sa komento, ay totoo nga ang chika, red flag din pala itong si Xian Lim. Samantala, ayon naman sa isang komento, hanip parang si Gerald Anderson lang daw kay Bea ng Gogos. Sa kabila ng kumakalat na larawan, hindi pa rin talaga naniniwala ang kanilang fans. Baka raw ay nakainuman lang ito ni Xian Lim. Samantala, burado naman ang larawan ng dalawa nang bigla itong pinutak ng komento sa social media.